Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng bushing ng truck. Ito na mga idol, butasan na natin. Yan. Para makita nyo na ang ating finished product mga idol. Medyo mahirap na idol magbutas dahil hindi na pantay yung ano ko. Pinakasakalan. Ay siya mga idol. Oh. Marami pa tayong gagawin mga idol. Yan, ito idol, may gawa na tayong ano. Ito, gawa na tayong isa. Yan, gawa natin. Tapos, ito pa mga idol ang ating gagawin. Engine support ng kotse mga idol. Ayan idol yung kotse. Tinanggal ko na idol kaya ng umaga. Kasi pinaiwan ko na lang kay boss kasi marami tayong gawa kaya ng umaga. Ayan mga idol, at iturno na natin to. Ito na mga idol. At lagay natin sa turnuhan. Saglit lang mga idol at may dumating pang customer mga idol. Ito na mga idol. At turnuhin na natin mga idol. May pumunta pa dito mga idol eh, kinausap natin eh, nagpa-schedule. Saka natin baliktarin mga idol. Dalawang turno. Dalawang turno pa to mga idol. Tuturnuhin pa natin yung pinakabilog niyang sa labas. Okay. Saka natin na naman guhitan. Dito ko na lang guhitan mga idol. Ito mga idol, at dito na natin guhitan. Yan, mga idol, at tuturnuhin ulit natin yan. Ito na mga idol, dahil malaki na. Adjust na natin ito mga idol. I-atras natin yung talim. Dito naman tayo mag-adjust. Yan siya mga idol. Siyempre, subok muna natin mga idol kung sentro na sa guhit natin. Ayan, sentro mga idol. Saka na. Ang ganitong trabaho idol, tiyagaan lang para makagawa tayo ng isang bushing na maganda. Balik natin.
Ito mga idol. Ito yung kukunin natin mga idol, lagyan pa natin ng lock. Ito na mga idol, at lagyan na natin ng lock para makita nyo na mga idol ang ating finished product. Ang lock nito idol, sa kabila lang. Dahan-dahanin natin mga idol, baka dumiretso sa ating lock na ginawa. Kaya ito idol, dito din to kakabit. Sila na idol ang ano nito, magkabit ito mga idol. Gawa lang tayo ng busing. Ito naman idol, baklas kabit to. Binaklas ko na kanina habang wala akong taga-video. Paggawa na lang yan idol, videoan ko. Yan, kung gusto nyo po mapanood yan mga idol ang paggawa, abangan nyo lang po sa aking post. Subok natin mga idol. Kunti na lang. Palit naman tayo ng talim. Pampinis. Kung tawag mga idol, pampinis. Pasensya na kayo mga idol, medyo maingay yung ating video. Kagabi, kahapon pala ito mga idol, dinala sa atin. Inaabot ako kagabi ng alas 9 na naman. Sunod-sunod na idol pa hanggang alas 9 lang ang gawa ko gabi. Kaya hindi ko na ito nagawa. Sumasakit na yung mga balikat natin. May nagawa pa ako kanina idol nung umaga bago to. Hindi ko na binidyoan dahil yung taga-video nga natin umalis. Mga idol, malaki pa ng konti.
Ayan, kunti pa. Ay. Sakto na ito mga idol. Bali, masikip mga idol. Kabit na natin daw. Ito na mga idol, kaya binasa ko lang mga idol para madulas. Saka yung bakal mga idol. Kuha tayo idol sa sangkalan. Mga idol. Saka natin pantayin ito mga idol sa kabila. Para baka hindi makabit mga idol pagka hindi natin pinantay ito. Okay. Wala idol paghiwa ng ganito mga idol. Ingat tayo. Kunting daplis lang mga idol sa talim eh. Paglagyan yung ano natin. Kamay. Ito na po ang ating finished product mga idol. Yan siya. Yan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, huwag naman pong kalimutan i-subscribe at samahan nyo na rin po idol ng share. Yan mga idol, kung gusto nyo pong Aking mga ginagawa mga idol, eh, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated kayo palagi sa aking mga video mga idol. At yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking taga-suporta. Sa hindi pa naka-subscribe yan, salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa lahat mga idol. Ay mga idol, hanggang dito lang po idol ang ating video. Bye bye po.